Hello guys! So sa video ito, tutorial video naman at ituturo ko sa inyo kung paano magkaroon ng kambal. So itong reels ko na to, may one K views na. Ituturo ko sa inyo kung paano ko ito ginawa or ginagawa gamit ang two tools sa CapCut. Let's go!
So una, open nyo yung dalawang project, yung dalawang video nyo na magkabukod na yung nagsasampay.
Kayo
Ayan yung unang video. Ayan o. So si kambal ko yan. <laughs> Tapos susunod dyan yung pangalawang video na ako pa rin yun syempre. So sa kabilang side ko naman yan na binidyoan. Tapos yung pangalawang video, i-overlay yan. So hanapin nyo lang yung overlay sa baba, pindutin nito, tapos i-drag papunta sa kaliwa yung video. Ayan o. So napunta na sa baba yung pangalawang video. Tapos dun sa mga tools sa baba, hanapin nyo yung unang tools na opacity.
Yung purpose ng opacity ay magiging transparent yung video. So kailangan pindutin yun tapos iset nyo sa fifty para makita yung dalawang video. Ayan guys, oh. O diba? Kita na.
So yan yung una at saka dalawang video. Nakikita nyo na siya kasi naka-transparent yung second video. So ayan yung dalawang <laughs> kambal nagsasampay. So ganun na siya kadali guys. Ayan o. So makikita nyo yung nasa taas na video ay mahaba. So ang gagawin dyan, pabibilisin ko yan kasi masyadong mahaba. So mas advisable na parehas lang yung haba ng video. So yung gagawin ko, yung isang video sa taas ay pahabain ko. So pinindot ko yung speed tapos nilagay ko sa one point five para mas mabilis. Ayan, so nagpantay na sila. Tapos pinindot ko ulit yung second video sa baba at hanapin ko ulit yung opacity at ibabalik ko siya dun sa one hundred percent para bumalik na yung tulay na kulay niya or tulay na video niya. Tapos kinlik ko ulit yung second video. This time, hanapin naman yung second tools. Ayan, yung mask. So, pipindutin yung mask para palabasin yung dalawang video, hatiin sa gitna. So, click yung adjust. Kailangan i-set siya sa ninety degree para magpantay. Yung guhit na kulay yellow sa linya, tapos yung feather, pindutin mo lang sa three, adjust mo lang ng three para hindi masyado kita yung pagkakahati nito. Tapos, ayan na.
Tapos, ayan na. Tapos na ang ating video. So, ganyan lang kadali mag-edit guys. So, sundan nyo lang lahat yung mga pinagpipindot ko dyan sa baba at yung mga sinasabi ko para makagawa din kayo ng inyong kambal. <laughs> Ayan,
ayan, tapos na. So, ganyan lang kadali gumawa ng kambal. So, pa-share naman tong video na to para makatulong din sa iba. Yung huli, click export tapos click done. So, pwede nang i-share yan sa reel.